Oh, mga bata. Tuturuan ko naman kayo ngayon ng tamang paghuhugas ng pinggan.
What?
Ha? Madali lang to, tara samahan niyo ako. Oh, mga bata, nakita nyo na kung paano ang tamang pagsasabon, ha. Oh, magbanlaw naman tayo. Tapos na. Oh, nakikita nyo yan? Yung mga kaldero na yan, ha? Babaran mo muna, tas gilid mo, tas bukas na yan. <laughs>